Ayun po, magpapataba po tayo ngayon ng ating mais. Naagar po na ano yung isang bigay pa. Para mabawi yung ano, mabawi ba yung pagkapayat. Kumbaga pabaon po natin ari sa uh, sa kanyang bunga. Ay, ayos na oh.
Tamo, may nabaltaw na.
Ay, napuso na ano po. Ari lang po ang kinatatakutan namin oh, yung hangin oh. Ay, Diyos ko po. Chong, yung hangin. Ano kaya?
Ano hindi?
Baka hindi matibay-tibay ano. Ah, parang binubugbog. Bibigyan pa po natin ng pabaon yung ating mais. Oh, parang po, lakas ng hangin. Ito po yung pabaon natin sa kanila. So, para po masigit na tumaba.
Hmm. Kalakas ng hangin. Grabe. Nandiyan na po si Chong yun, oh.
Sasa ka ba?
Tapos na po yan, isang plat na yan. Lakas ng hangin, aba. Oh.
Mahangin na talaga.
Ano po?
Mahangin na talaga. Puta.
Habagat, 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 ano po? Kakawa. Sana po naman na hindi umano. Ah, parang binabayo ay, oh. Kawawa po ang ating mais ay. Ano ka, wala po naman ngayong bagyo, ano? Habagat yan, ano?
Mahangin pag
Pagta pagtitindig pa kaya, pagtataas pa. Mas delikado. Ay, pero siksik naman ang tanim ay parang hindi naman nagsasalpukan.
matigas naman ang lupa, baka hindi naman itutuloy.
Wala ho, ikaw napapansin na uhod.
Eh, kaya ilan ilan na ako na rin. Eh, tinitingnan ko, wala namang
Ay, pero dapat po ay ano kat spray uli.
wala namang akong makita ko.
Maantak nga na pagbunga na po ay baka kainin din ba?
Ah, oo.
Pwede rin naman pala itong applyan pa, no? Mahigit abot pa. Para may mga tira pa po dun na ano.
Na,
Na pribaton, pribaton.
ano,
Ha? Ay, ay hindi naman kaya araw mag-spirit mahangin pag yung tampay.
ano, marami pa nga. Tira ko, meron pa.
Oo. Oh. Ito na po ang update sa ating maisan, no? Bugbog sa hangin. Oh. May nakikita kang ano?
Yung pala mais, hindi makati ano? Ha? O pagpagambulo ngayon. Ha? Bagay. Dapat hindi pag. Ha? Ay, para hindi balda ang ano. May pataba na po lahat yan. Hindi na naman po lalampas ang damo. Oh. Maganda na po. Medyo malalaki na rin nga yung dahon. Pero minsan po ito yung aking iniisip pa rin. Oh. Parang nagkakaroon pa rin po ng ilang, ano tawag dun? Ilan na <clears throat> army worm. Yun, army worm. Ito na po ang update sa ating mais. Ilang days na nga ba to? twenty, sixty. Ah, July, June, July, thirty. Nasa forty days na po ito, forty days old. forty days old na po. Ari pong ginawa kong pag-aabono, hindi ko sure kung <clears throat> ilang days dapat magpapataba po. Kumbaga, binigyan ko lang sila ng baon para po sa magiging bunga po ba. Pinakabaon na po nila yan. Ayan po, ito na po ang update po sa ating maisan. Oh, forty days old. Ayan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Sana po ay, kumbaga, yung panahon na hindi po naman natin kayang kontrolin. Kumbaga, maging matibay yung maging katawan po ng ating mais. Yan. Ito po ay ano, mais lagkitan. Oh. Bye.